Matagpang, tingin kang iyong daan Sa sariling bayan, ikay hinuskahan Ikay siniraan ng ganit sa kapangyarihan Agilang nagnakaw ng pera Ulos, ikaw ay na gigisa Ikai na bubuyes sa iyong pagdurusa Ulit lahano ay ay malinaw na Katuluan mo ang buhay ko Nabibagsik Ik pinaglaban mo

so thank <laughs> you